So, yung daw, kung si Jesus Christ yung comforter, Jesus Christ is coming to the second time, not in third time, not in fourth time.
Yes.
So, ibig sabihin, kung si Jesus Christ yung messenger, meaning si Jesus Christ bumaba na, except for the third, second time.
Okay, ganda yun. Good question yun.
Bumaba na ba ang Panginoon?
Good question yun, Brother Freddy.
Ganito, gawin natin kayang topic niya next time, maganda yun.
Kasi second time, isang beses lang siya pumunta at umakyat. At yung pagbabalik niya, that is the end, the second time. Ngayon, kung siya yung messenger at siya yung comforter, mayroon ng third time. So,
Okay. Okay.
Remember na sinabi ni Jesus Christ in Matthew chapter 28, verse 21, I'm with you until the end. Ibig sabihin, promise na yun, kahit nandoon na siya, bababa pa rin siya in the form of Holy Ghost. Now sabi niya dito sa, if you read in John chapter 14, verse 26, sabi niya dito, 14:26, bring all things to your remembrance whatsoever that I have said unto you. So, pinapaalala lang sa atin, ito yung mga bagay na sinabi ni Kristo nung siya pa'y nabubuhay. So, yun ang sagot ko si Christian.
Okay, sige. Follow-up question.
Follow-up question. Sino ang bumaba? Yung mismong Kristo o yung espiritu ni Kristo?
Yung Spirit ni Kristo, yung comforter.
Amen.
God, wala pa akong points doon.
Okay, thank you. So, okay na. Okay na, Brother Freddy.
Second question. The same pa rin.
Same, second question. Sige.
According sa Isaiah chapter 20, there is a lot of false prophets. Ano po? Even the Islam, they are accepting that sino yung prophet ng Islam? Muhammad. Si Muhammad is a prophet. Sa Mormons, there is also a prophet, Joseph Smith. And then for Branhamite, I met him before. And he is also declaring as a prophet. So i-compare natin, there is a lot of false prophets. So we must be aware of that. Sa Old Testament, binabanggit sa Bible ang mga pangalan ng mga prophet. Hanggang pagdating ni Paul, ang pinakahuli-huli ang prophet dito sa kapanahonan ng church. Saan natin nakikita si Branham sa Bible? Direct question. Pag may nabasa kayo sa amin sa Bible, maybe I search it more.
Okay, so, sino yung sunod na nun?
Okay, pakibasa mo ang Deuteronomy 18:22.
Sabi
Oh, New Testament po. New Testament.
Ito na muna, magsabi muna ako. Walang literal na nakasulat si Brother Branham sa Bible. Wala, wala.
So kung wala po, paano siya, kung wala si Branham sa New Testament, paano siya ngayon natin ibibilang na isa siya sa mga major prophet ng Diyos, ni katiting nga, wala nabanggit eh. Pwede ba natin siya ikumpara kay Manalo? Baka si Manalo, propeta din, anghel siya ng silanganan. Oh. So, ang base natin, we can base in the Bible for the truth. So, kung kumuha tayo ng ibang propeta, which is a false prophet, sabihin natin turo, hindi ba ang Espiritu ng Diyos sumasa atin ng lahat? And you are welcome to preach the gospel any place because the Spirit of God be with us.
Okay.
So, bawat isa sa atin ay mayroong gift. Kung bigyan ka ng gift ng Diyos ng Espiritu, it's not only a major or minor ang pinag-uusapan dito, we have the Spirit of God. So if you have the Spirit of God, no need to read it in the Bible.
Okay.
So, pakinggan po natin yung sagot, Pastor.
Okay, sasagutin ko. Kahit di ka na sumagot, at ganito. Pag sinabing may false, ibig sabihin may truth. May truth. Maraming false prophet, sabi niya, darating. May darating. So meaning to say, pag may false, may true prophet. So, may prophet. Yan muna tayo. So, pabalik tayo sa tema ng halimbawa, pagka-propeta. Sa 1822 ng Deuteronomy, hindi naman siya nagbabago hanggang ngayon. Since old. Pero prophet, sabihin, assuming na si Branham, si Eli Soriano, ngayon nagpapakilala na siyang Malachi 4, 5, 6. Sino ba yun? Yung isa si, yung ano, si,
Apollo Quiboloy.
yung galing sa ano, galing sa Surigao. Si Jesus Miracle Crusade. Almeida. O, Quiboloy.
Si Quiboloy.
Lahat.
Apollo Quiboloy.
Ito lang ang panuntunan sa Bible. When a prophet speaketh in the name of the Lord, if the thing fall not, nor come to pass, that is the thing which I have not spoken. But the prophet hath spoken presumptuously, thou shalt not be afraid of him. Ngayon ganito, dito ko napatunayan, sa lahat ng ito, kay Soriano, hindi ako sa ano, inubos ko ang ebidensya niya. Si Almeida, siyempre, ano lang siya, one net. Si Quiboloy, ganun din. Pero ito, may sinasabi ko sila ng mga katotohanan. Truth. Pag nagsalita raw siya, nasa Diyos, tatanggapin mo. Pero yung presumptuously, na nagyayabang lang siya o kasinungalingan, eh di itabi mo. Actually, anong turo ni Brother Branham? If I am saying something that contrary to the Bible, just forget it and just go back to the Word.
Ngayon, sa side ko, I've been reading the Bible for so long, since bata pa ako. At hindi ko siya maintindihan. Ano ba yung Seven Thunders? Ano ba yung sabi mga scorpion na may sting ang puwit? Lahat kung ano-ano, sa Bible, yung babaeng nakatayo sa buwan, at tinanong si Eli Soriano rito, kay telescopin daw niya, yan ang sagot niya. So, ibig sabihin, marami nangangaral ng salita ng Diyos, pero hindi nila alam. So, you need a prophet. You need a interpreter. Yung Comforter or yung Holy Ghost is the perfect, is the original interpreter of the divine word. Pero He uses a vessel, He uses a man. Ay mga tao. Ang pagtanggap sa tunay na propeta, you can prove it in the Bible. Pero sabihin mo, kahit yung eunuch, hindi naman niya naintindihan ng Bible eh. Bakit mismo, sino yung kausap ng Panginoon Kristo sa John 3:3? Ha?
Nicodemus.
Si Nicodemo, di ba? Bakit siya nagtatanong? Do siya ay sanay sa kautusan? Si Gamaliel ay sanay din sa kasulatan? Ha? But ito, mayroong ginagamit. Ngayon, lahat naman nagpapaliwanag, nag-interpret. Si Quiboloy nag-interpret. He is the appointed son. Si Almeida, marami siyang, si Eli Soriano, balik tayo kay Brother Branham. Ang susi nito, you have to prove it into the world. Papatunayan mo lang sa salita. At ito, aminado ako, sabi ko, parang nagtanong niyan sa akin. Pakita mo nga ang pangalan ni Brother Branham sa Bible. Walang nakasulat verbatim. Ang tinitingnan ko dyan, ano yung binigkas niya. Mag-claim man siya o hindi mag-claim na prophet siya. Ang pinag-uusapan dyan, ano ang lumabas sa kanyang bibig? False ba o true? That will be my Urim and Thummim sa kanya bilang isang ginamit ng Diyos. Even you, kay Brother Francis, kay Brother Lito, si Pastor Roland, si Pastor Tony, nagsalita siya. Ang aking batayan lang ay ang Bible. Totoo ba sa Bible ang inyong sinasabi? Labas na natin si Branham. Lahat ang tumayo rito sa pulpitong ito, hindi ko isusubo lamang na maniwala ka dahil pastor mo ako. Patunayan mo sa Bible ang sinasabi ko. Then that will be your connection with Christ to the Holy Ghost. Amen? Amen. Apala, sige, Pastor.
Na ang comforter na sa iyo, you have already prepared or you have already go to preach the message. Ibig sabihin, we are all filled with the Spirit.
Yes.
Right.
So kung tayong lahat ay puspos ng Espiritu ng Panginoon, hindi mo na kailangan mag-idolo kung sino pa because the Spirit can take us, can lead us. Di ba sabi ng Biblia yon? So, kung ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa atin, bakit pa kinakailangan natin i-idolize ang isang prophet na wala man tayong katiyakan?
So, okay, Pastor, ha? Rudy, ang church na to, kita mo na kahit ang Reformed Seventh-day Adventist na si Brother Rudy, pinatatayo ito.
Ang idolo ng lahat ng nandito, walang iba kundi si Kristo. Basta nag-claim ka, maski Pentecostal ka, PBMA ka, kahit doon sa church namin doon sa ano, na pinangangasiwa, pinagkatiwala ng Diyos sa ating sa lugar. Kahit sino, Seventh-day Adventist, Jehovah's Witness, pinatatayoan. Sapagkat they are claiming na sila ay lingkod ng Diyos. So be it, tayo sila, mangangaral sila. Pinahahakot ko ang mga member doon, tinututuruan. Ay paano kung naagaw namin sa iyo, tumanggap? No problem. Ang turo ko lang sa mga member, ganito. Magpatunay kayo sa salita. That's why we are training them. Take note, tanong, basa, tuloy-tuloy na pag-aaral. Then yung Holy Ghost, kukonekta sila sa Holy Ghost, sila mismo makikipag-kapiraran doon sa tao, hindi yung pastor. Sabi kayo mga bata ko at ako nga harap dito. Pag tinalo niya ako, lipat tayo. Ganyan lahat ng church. Pero this church is propagating this message na ginawa ni Brother Branham. Si Brother Branham, binura niya ang denominationalism. He hates very much this denominationalism na nagbigay ng bakod sa bawat mga Kristiyano, sa bawat kulungan. That's why ginamit siya bilang come out of her my people for the last age. Inipon niya lahat ng church. Paano niya papatunayan yan? Hindi siya kampi-kampi. Inaral niya lahat ng aral ng bawat denomination at ini-align. Idinabtail niya sa Bible yung mga katotohanan na yan. Na naging pangsara. Naging pangsara ng bawat denominasyon doon sa mga kanilang kawan-kawan. Ang ginawa niya, binura niya yan. Then, diyan po siya. Yan ang aming pinopropagate ngayon. When it comes to the idolatry, actually, marami ang tisod sa end time. Marami ang tisod sa end time because of sobrang pagtataas niya kay Brother Branham. Brother Branham is just a man. Brother Branham was used by God only para magdagdag ang ating karunungan. Siya yung ginamit ng Diyos. Hindi siya kakaiba kaysa sa atin. Okay, Pastor, sige. Tagal ko.
Last ano na lang po, ano po ang purpose natin sa bawat pag-aaral po natin or ninyo?
Okay.
Bakit kailangan nating banggitin si Branhamite kung wala tayong layon? It's twisting of mind. Parang si Satanas kasi kalahati ginagamit kamalian, kalahati katotohanan. So, anong ibig sabihin? Ano ang purpose natin? Bakit natin itinatanim sa isip ng mga tao na ang may dala ng aral na ito si Branham? Hindi ba dapat mas lalo nating i-establish na ang may dalang aral ay ang ating Panginoong Jesucristo at ang kanyang mga apostol at ang kanyang mga Pablo? So, ibig sabihin, kung ipilit natin ipasok sa isip natin ang pangalan ni Branham, it is a twisting of our minds na simple na panluloko sa kaisipan natin.
Ay, gamitin ko yung term ng panloloko. Ano po? Bakit? Kasi kung iisipin mo, sa darating na panahon at mga darating pa panahon, hindi ba maging idolize mo na at maiisip mo na palagi, ang aral ko galing kay Abraham, ang aral ko, ang kinikilos ko, ang aral ko galing kay Abraham. Tanong, naiaaral mo pa ba ang aral ng mga apostol at aral ng ni Pablo at ang aral ni Kristo? Hindi ba parang na-change mo na ngayon, na-sequence na yung isip mo? Na sa halip mapokus yung attention mo ng sabi ng mga Pablo, maliban sa amin, ay wala nang ibang pwede pang mangaral nang nakahihigit sa amin. Galatians chapter 1. So meaning, mismo ang mga apostol ang nagsasabi na mag-ingat kayo na sa darating na mga araw ay magkakaroon, lilitaw ang mga bulaang apostol na mas nakakahigit sa amin.
Okay, Pastor. Ito rin, Pastor. Sagutin ko lang, maikli lang. Pwede ko yung magsagot. Sige. Na-direct sa akin kasi ang tanong. Sasagutin ko ayon doon sa ibinigay sa akin ng Panginoon. Hindi ko sasagutin sa sarili ko. Unang-una, si Brother Branham, laging topic natin, hindi naman tinatopic yan dito eh. May nagtanong na at nag-raise up ang kapatid. So pag-uusapan natin. Hindi natin pwedeng sabihin, huwag na natin pag-usapan si Branham. This is an issue. Let's say, yung Acts 2:38, galing kay Pablo, ay kay Pedro. Pero kung halimbawa tinuturo ni Almeida, isang tao nabuksan.
Huwag na po tayo dyan. Siguro isa na tayo sa Galatia. Sa mga apostol na po tayo.
Ganito, kaya nga, halimbawa, hindi masamang ito, turo ni Almeida ganito, turo ni Eli Soriano ganito. Nagamitin mo yung tao, si Pastor Rodi, pastor ko, halimbawa ako member mo, ang turo sa akin ni Pastor Rodi, ganito, ganyan, ganyan. Hindi ito para i-idolize, sa aming pagtuturo ganito. Meron tao talaga, lagi na akong magiling, sabi ni Eli, sabi ni Eli Soriano, ganyan ang input nila. Pero dito sa church na to, hindi. Ito napag-usapan ng William Marion Branham. Mayroon pa kaming mga sinusundan ng mga ngaral, lahat yan sila Jackson, sila Gan. At lahat ng mga ngaral na pwedeng gamitin ng Diyos, kinukot namin with respect sa kanila. At naniniwala akong gamit sila ni Kristo. Hindi ko sasabihin na, direct, pinaliwanag ko sa akin ni Kristo. Hindi, pinaliwanag ito sa akin ni Quiboloy. O pinaliwanag sa akin ni Almeida. Ano ba, Seventh-day Adventist, pinaliwanag sa akin ni Brother Rudy. Hindi sinabi pinaliwanag ni Kristo to sa akin. Ginamit sa akin si Brother Rudy. Yan yung ang stand dito. Hindi para i-idolize ko si Brother Rudy, kundi para i-recognize ko yung pagkagamit niya sa akin. That's the respect na I'm due to him. Okay? Sino ang tinataas ko? Si Kristo pa rin. Pero talaga, kung tatay ko, pinanganak ko, tatay ko eh.
Last na lang po, last na lang.
O, sagot daw naman kayo.
Okay.
Last na po ito, last na lang.
Dagdag lang din sa salita.
O, last na po, last na lang. Ang mga apostol po ay maraming pagkakataong ibinigay. Like 1 Corinthians chapter 8. Maraming beses nilang sinabi na sa darating ng mga panahon ay lilitaw ang mas mga nakahigit sa amin na iba sa iniaaral natin.
Pero unless na ang aral natin ay aral sa mga apostol, nakatanim ang isip natin sa mga aral ng apostol, masasabi natin tayo ang tunay na tagasunod ng mga apostol. Kung lalabas tayo doon, hindi sa apostol ang aral natin. Basta sa ngayon, mas maganda siguro, pinakapayo ko, mas maganda siguro itanim at ituon natin ang ating isip sa aral ng mga apostol. Doon lang, except doon, twisting of mind.
Okay, so bigyan natin na, i-ano natin, maganda yung at least para maintindihan ni Pastor kung ano yung tayo natin, kung bakit natin si Brother Branham ay kinikilala na propeta ng kapanahonan ito. At least alam ko naman may background si Pastor tungkol sa Branhamite, so teacher, no? Ako kasi formerly galing din ako ng UBC, Pastor. Encounter ko rin yan.
Naniniwala ako doon. Naniniwala ako. Pero ang ibig ko sabihin, huwag natin i-focus ang attention natin doon.
Oo.
Mas i-focus our attention to the apostles. The apostles' doctrine. Doon tayo pumunta doon.
Yung Pastor, yung sagot po kasi ni Pastor Jerry kanina, kung talagang nagagrasp po natin na nililiwanag niya po na si Brother Branham ay ginamit lang. Pero hindi siya ang sentro. Kundi ang sentro talaga is the Bible.
Right.
Pero pinaliwanag naman po niya na kahit sino sa atin, katulad ng sinasabi nyo na pwedeng gumamit ng iba, di ba ganun din po kayo? Katulad natin, yung mga mangangaral dito, na kinakasihan ng Diyos at ginagamit ng Diyos para ipahayag ang salita po, di ba yun? Yun, that is apostolic. So, sa aral ng apostolic. So, ganun din po yung tayo ng Manalete. Si Brother Branham, para sa madaling papaintindi po, ay kinasangkapan lang. Hindi po siya ang focus, hindi po siya ang sentro. Pero dahil siya ay ginamit para makabalik talaga ang bride sa panahon ito sa original na turo ng apostol ng panahon niya. Kasi Pastor, ang history kasi talaga kung bakit lumitaw si Brother Branham, there is a seven church age, katulad ng tinatawag natin kanina, na ang iglesia po talaga dumaan sa pitong kondisyon eh. So, yung gitna, yun po yung Dark Ages. Kaya, ibig sabihin, bago po nawala ang tunay na aral ng mga apostol, dumaan po muna ito sa Dark Ages. At nung panahon ng Dark Ages, alam ko nag-aral din kayo ng theology, pareho tayo, na ang Kristyanismo talaga, ang kanilang aral, nawala ng panahon ng kadiliman, Dark Ages period. So that is 300 AD until 1500 sa paglitaw ni Martin Luther. Kaya lang, yung paglitaw ng pagsauli ng pahayag ng apostol, dahan-dahan po eh. Kaya dumating pa yung Reform, si Luther ang ginamit una, tapos Reformation, and then dumating na po yung Pentecostal, yun yung pinaaliban natin sa pero pagdating po ng Pentecostal, yung meron ng Pentecostal na wala sa Reform, yung mga gifts, baptism in Jesus' name. Pero pagdating po doon sa Pentecostal, meron tayong kulang na original na wala doon sa apostol.
Marami pa po, kung tatagal pa po yung ating pagkikilala dito sa mensahe, kung babalik pa po kayo, makikita niyo pa yung mga kapunuan po, Pastor. So, hindi ako papalayo kasi MC po ako eh. Si Pastor na lang po, siguro Pastor. Sana nakatulong na kaunti, Pastor.
Meron lang po ako ibabahagi ng konti. Total, pag-uusap naman ito ng hidden mystery, symbol, gano'n, di ba? Ang i-share ko lang yung total, ang pinag-uusapan natin dito, major at saka minor prophet, di ba? Sa Bible kasi, from Old Testament, kung hindi mo tinanggap yung mga prophet, hindi ka tatanggap ng gift of prophet, di ba? Kaya may major, may minor. Ang kukunin natin dito, yung maglagay lang tayo ng seven strategies. Yung seven strategies, nakalagay sa Bible yan, sa Zechariah, nandun yun. At dito mayroon two olive tree. So, luluwin ko na lang ng konti. Kasi ito, yung seven candlestick, ito yung seven strategies. Seven strategies, bago si Kristo umakyat sa langit, di ba? Ang Panginoon, nung nag-glorify body, umakyat na sa langit, nagbigay siya ng mga kaloob. Yung fivefold ministry gift, ito fivefold ministry gift, nasa Ephesians yan, yung pag-akyat na nagbigay siya ng mga kaloob. Ngayon, pag binasa natin yung New Testament time, gusto kong pabasa kay Pastor yung Revelation 5 verse 6. Pastor, pakibasa lang po. At gusto ko lang makita natin ang senaryo tungkol doon sa kaganapan sa future after ng resurrection.
5, 4, 4 to 6 po.
Oo, sige, sige po, Pastor, kung mayroon kang...
Tagalog na lang po kasi English po ito eh.
Opo, sige, sige. Okay. Tagalog.
Para maganda yung Tagalog.
Meron bang Tagalog dyan para mabilis tayo?
5, 4,
Sige, basa.
5, 6.
5, 6.
5, 6. At nakita ko sa gitna ng luklukan at ng apat na nilalang na buhay. At sa gitna ng matatanda, ang isang kordero na nakatayo, na wari ay pinatay, na may pitong sungay at pitong mata, na siyang pitong espiritu ng Diyos na sinugo sa buong lupa.
Okay. Pastor, meron tayong makikita doon seven eyes. Seven eyes. Yung kordero, mayroon siyang seven eyes. At saka seven stars.
Yung Kordero si Kristo, tiyak na future event yun. From 33 AD to 2,000 years. Nasa 2,000 na tayo eh. Yung seven eyes sa Bible ay major prophet, Pastor. 1 Samuel 9:9, yung prophet ng Diyos, eyes of the Lord.
Sano?
Ha? Son of God, Son of Man.
Son of man.
Sila ay major prophet sa Lumang Tipan. Kasama si John sa major prophet sa Lumang Tipan. Sa New Testament, mayroon binigay ang Diyos yung seven eyes.
Bigyan bilang.
Sa Zechariah, mapapansin natin doon, bago yung two olive tree, yung two olive tree sa tribulation, yung two prophet, yung ibigay ng langis. This is the Moses and Elijah. This is the major prophet. So yung major prophet dyan, ito po yung seven eyes, ito po yung seven star messenger of the seven churches. Yung ating pinag-uusapan kanina, di natin malalaman kung yung pangalan niya. Pero naglagay na si Brother Jerry kanina, from Paul to Gentile dispensation para magkaroon ng salvation. Kailangan may prophet dyan, may tatayo ang Panginoon sa seven churches na irarapsyon niya, mayroong seven pillars of the church. Sila yung seven candlestick at sila yung star messenger sa seven churches.
Liwanag.
Pag binasa natin ang Book of Revelation, kahit Old Testament, may tipo yan sa seven churches.
Candlesticks church.
Ang tipo ng Old Testament, itong seven churches sa Gentile. Kasi yung seven candlestick nasa templo.
Apostol.
Nasa templo rin yun na kay Kristo. Hawak niya yun, yung seven candlestick. At hawak niya yun, seven star. Hawak din niya yung seven eyes. Sa 2,000 years before rapture. Ito po yung seven eyes, this is a prophet gift. Major prophet. Yung seven. Yung nasasakop ng seven star, messenger of the seven churches, kaya nga si Brother Branham nilagay sa Laodicea kasi siya nga nag-reveal lahat ng mystery na natatago sa lahat ng denomination.
Amen.
Kaya pinapakita namin yung mystery na hindi maihayag. From Luther, eh si Luther, justification lang eh. Sanctification kay Wesley. Pagdating naman kay Brother Branham, pinag-usapan natin kaya, may third call siya, iniwan siya ng mga denomination. Marami nag-adapt ng message. Kaya kung nga nilalagay ito dahil alam namin, tinawag din namin si Brother Branham eh. Siya naghayag ng seven churches. Siya rin naghayag ng seven star. Siya rin naghayag ng seven eyes of the Lord.
Si Branham po?
Para makakita tayo.
Si Branham?
Pinahayag din sa kanya, pero inihayag dito, sinulat at nakuha rin namin, kaya sinasaysay din namin.
Si Branham po ang naghayag?
Hindi, nakunan namin ang mensahe na siya ang pinagpahayagan ng Panginoon. Kasi si Kristo ang lumalakad dito eh. Yang Holy Ghost na lumalakad sa Seven Church Ages. Ibig sabihin, ang Holy Ghost ngayon ay si Jesus Christ na nasa church na naghahayag sa mga lingkod na ito from Paul, matanggap naman kayo si Paul sa Gentile dispensation. Nung nawala si Paul, may kasunod pa si Irenaeus, si Columba, si Martin, si Luther, si Wesley, yun na yung Brother Branham na hindi makita ngayon. Papakita lang namin bakit mayroon siyang sa loob ng ganon. Pero, Pastor, itong seven eyes, ito ay prophet. Major prophet yan. Ang minor, ano po?
Hindi po belong si Branham doon. Ano? Hindi pa po siya belong doon.
Sa major?
Doon po sa binanggit ninyong seven eyes.
Hindi raw po ba siya kabilang doon?
Yung seven eyes, kasama nga siya yung nilalagay namin eh.
Ay, siningit lang po. Wala, pero pangalan po wala.
Wala nga po kasi si Irenaeus, wala rin. Si Wesley, si Luther, wala sila doon. Yung mga Pentecostalism, may mga ano dyan, may mga gift. Pero wala dyan na Bible. Pero makikita natin yung mga gift.
Kasi, Pastor, ganito eh, parang ano eh, kasi bigla pong nasingit siya doon sa seven candlestick na although eyes at saka seven candlestick binanggit, pero there is no Branham name na itinagay doon eh.
Okay. Sabihin na, Pastor. Tama po, Pastor. Eh,
We cannot compare kaagad, hindi kaagad pwede
okay, tapusin ko lang, Pastor. Salit na lang yan yung usapin. Ito, para, kasi mystery nga yan eh. Okay.
kung mystery, bakit isingit yung pangalan?
Itong major, mayroong minor. Yung nasa loob ng seven star messenger, mga minor yon. Yung tinatawag namin na minor prophet. Kasi nandun sa fivefold gift ministry sila. Kasama tayo dun eh.
Po, tayo na po.
May tipo prophet tayo. Pero minor lang. Kasi sila ang pinagpahayag, mas malawak pa. So yun lang yung aking pahabol para maisilip lang natin ng konti.
Usap tayo doon.
Pero okay lang, Pastor.
Mag-usap tayo doon.
Oh, mahawak pa naman eh.
Tuloy-tuloy lang.
Pero hindi yun ang dahilan para hindi tayo magka... Oo, tuloy lang, Pastor.
Kasi po, una po, kasi una ang binanggit niyo, biblical din. Sabi niyo, yung eyes tumutukoy sa seven candlestick.
Oo, tama.
Seven eyes, ito yung binanggit nito. Pero there is no name na yung eyes ba na yun, sino ba yun?
Oo nga, wala nga.
So meaning, there is a lot of eyes. Maraming nagpapakilalang they are eyes. Eh, sinabi, binanggit ko nga kanina, sabihin na natin wag nang yung prophet ngayon.
Oo.
There is a prophet Muhammad. There is a prophet of Joseph Smith.
Tama.
There is a prophet of Manalo. There is a lot of prophets meaning they are one of the eyes.
Tama, Pastor.
So,
Eh, ano na lang sa aral, Kung apostolic ba?
kaya nga po, apostolic yung ano, doon tayo naka...
O yan, yun, nasisilipin natin.
Ngayon, kung ang aral ni Branhamite is from the apostles, yes, walang problema doon.
Oo, yan. Yan
Patutunayan natin.
Usap, di ba?
po, patunayan.
Ngayon, kung patunayan natin muna,
Araw ng Apostol.
Brother Pato, maki-erase mo. Okay, Brother Roel, i-cut mo muna yung record dyan. Record mo ako dyan. And time in English.